Good day everyone. Ayan, naka gala-gala lang itong ano natin, itong heritage chicken natin. May yung pinakaunang anak ng ating I M C Money at ng Black Australorp. Last ano yan. Malakas pumatong sa mga inay ano, bao. Oh, ito. Ano pa oh. Diba? So check natin ngayon yung isang pabo natin kasi oh, ay, nangitlog kasi ito eh. Na-istorbo niya yung ano, isa. Lilimlim. <laughs> Istorbo. Na muntik na malaglag yung cellphone natin. <laughs> So nito puro fake egg yung nandyan. Ito, nangitlog na siya. Kaya ano, kailangan siguro ihiwalay natin to. Naistorbo yung paglilimlim nitong ating Black Australorp Cross I M C Money. So ayan lang yung natirang ang inahin dun sa namatay natin na ano. May hagak pa. Hmm. Babay na natin to. Kasi nangitlog naman na to. So, ayan. Saan yung isang, isang pabo? So, yan yung mga binebenta nating rooster. May tingin ko mangingitlog na rin tong isa eh. Yung pinakaguna natin. Pinakagurangon. Gurangan na pabo. Tatlo, tatlo kasing inahin na lang na pabo ang meron tayo. Yung bulik.